Noong matapos ang unang digmaang pandaigdig, iniwan nito ang isang sugatang mundo na puno ng hinanakit at galit. Isa sa mga pinakamalupit na kabanata ng panahong iyon ay ang tinatawag na Armenian Genocide, kung saan libo-libong Armenians ang pinatay, pinaalis sa kanilang mga tahanan, at pinahirapan ng Ottoman Empire. Sa harap ng ganitong trahedya, nabuo ang isang lihim na operasyon na tatawaging Operation Nemesis, isang makasaysayang misyon ng hustisya at paghihiganti. Ang operasyon ay pinangunahan ng Armenian Revolutionary Federation, o A R F, isang kilusang nasyonalista na naniniwala na ang mga pangunahing utak ng genocide ay hindi dapat makatakas sa kanilang kasalanan. Sa kabila ng mga pagsubok sa internasyonal na korte, karamihan sa mga opisyal ng Ottoman na may pananagutan ay nakaligtas, nakatakas, at namuhay ng malaya sa ibang bansa. Para sa mga Armenians, ito ay hindi katanggap-tanggap. At dito nagsimula ang matiyagang plano para hanapin at parusahan ang mga taong responsable. Ang pangalan ng operasyon ay kinuha mula kay Nemesis, ang diyosa ng paghihiganti sa mitolohiyang Griego. Simbolo ito ng katarungan para sa mga inapi at ng hustisya na dapat ipataw sa mga nagkasala. Isa sa mga pinakatanyag na bahagi ng operasyon ay ang kaso ni Talat Pasha, isa sa tinaguriang Tatlong Pasha, na responsable sa sistematikong pagpatay sa mga Armenians. Siya ang naging pangunahing target ng operasyon. Noong ikalabinlima ng Marso taong isang libo siyam na raan at dalawamput isa, sa Berlin, natunton ng isang batang Armenian na nagngangalang Soghomon Tehlirian si Talat Pasha. Ayon sa mga ulat, maingat na pinag-aralan ni Tehlirian ang kilos ng kanyang target, inobserbahan ang kanyang galaw, at nang dumating ang tamang oras, pinaputukan niya si Talat sa publiko. Ang insidente ay lumikha ng malaking ingay, at dinakip si Tehlirian. Ngunit ang kanyang paglilitis ay naging isa ring malakas na plataporma upang iparating sa buong mundo ang istorya ng Armenian Genocide. Sa harap ng korte, inilahad niya ang matinding hirap at sakit na dinanas ng kanyang pamilya at sambayanan. Sa huli, siya ay napawalang sala ng hurado na nagbigay ng mensahe na nauunawaan nila ang kanyang ginawa bilang isang anyo ng paghahanap ng hustisya. Hindi lamang si Talat Pasha ang naging target ng Operation Nemesis. Ang iba pang pangunahing opisyal ng Ottoman na kasangkot sa genocide ay natunton at pinatay sa iba't ibang panig ng Europa at Asya. Isa-isa silang sinundan ng mga lihim na operatiba na parang mga anino na handang tumupad sa kanilang misyon. Ang operasyon ay maingat at organisado, may mga codename, lihim na pondo, at matiyagang pagsubaybay sa kanilang mga target. Ang lahat ng ito ay isinagawa sa ilalim ng pinakamalaking lihim, na para bang isang nobelang especially iya na nagaganap sa totoong buhay. Ngunit hindi simpleng paghihiganti lamang ang pakay ng Operation Nemesis. Ito ay may mas malalim na layunin, ang ipakita sa buong mundo na ang mga Armenians ay hindi basta-basta tatanggap ng kawalan ng hustisya. Sa kabila ng pagiging maliit na bansa at nagkalat na diaspora, ipinakita nila na may kakayahan silang tumindig at lumaban para sa kanilang karapatan. Sa bawat aksyon ng operasyon, nakaugat ang mensahe na ang dugo ng kanilang mga ninuno ay hindi basta mababalewala.
Ang Operation Nemesis ay nagsilbing babala rin sa mga pinuno at makapangyarihan, ang kasaysayan ay hindi makakalimot, at darating ang oras na mananagot sila. Sa mga Armenians, ito ay naging simbolo ng katatagan at determinasyon. Sa iba naman, lalo na sa mga bansang hindi agad kumilala sa genocide, naging hamon ito na muling suriin ang pananagutan at hustisya sa pandaigdigang antas. Kung babalikan natin ang konteksto ng panahong iyon, hindi madali ang hakbang na ginawa ng mga Armenians. Nabuhay sila sa takot at panganib, dala ang posibilidad na mahuli o maparusahan. Ngunit pinili nilang ipagpatuloy ang misyon, alam nilang bawat tagumpay ay may dalang mabigat na panganib. Marami sa mga kasapi ng operasyon ay hindi na nakabalik sa normal na buhay. Ang ilan ay nagdusa ng trauma, habang ang iba ay namuhay ng palihim upang makaiwas sa ganti. Gayunpaman, ang kanilang sakripisyo ay hindi nasayang. Ang Operation Nemesis ay patuloy na inaalala sa kasaysayan bilang isang kakaibang halimbawa ng hustisya sa labas ng korte. Isa itong manifestasyon ng galit ng isang sambayanan, at kasabay nito ay ng kanilang hindi matitinag na paniniwala na ang katotohanan at hustisya ay dapat ipaglaban. Sa makabagong panahon, maraming historiador at iskolar ang tumitingin sa Operation Nemesis bilang isang mahirap ngunit makapangyarihang kabanata ng kasaysayan. Sa isang banda, ito ay nagbukas ng tanong kung hanggang saan dapat ipatupad ang hustisya, maaari ba itong makamit sa labas ng legal na proseso? O ito ba ay hahantong lamang sa walang katapusang siklo ng karahasan? Sa kabilang banda, makikita rin natin kung paanong ang desperasyon at kawalan ng pagkilala mula sa pandaigdigang pamayanan ay nagtulak sa isang maliit na grupo na kumilos sa kanilang sariling paraan. Ang Operation Nemesis ay hindi lamang simpleng operasyon militar o paniniktik. Ito ay naging kolektibong sigaw ng isang sambayanan na halos burahin sa mapa. Ang kanilang tapang ay nagbigay inspirasyon hindi lamang sa mga Armenians kundi pati na rin sa ibang mga grupo na nakaranas ng pang-aapi. Sa bawat kwento ng matagumpay na operasyon, may kasamang kwento ng pighati, sakripisyo, at paniniwala sa makatarungang laban. Hanggang ngayon, nananatiling buhay sa alaala ng mga Armenians ang Operation Nemesis. Sa kanilang mga libro, pelikula, at paggunita, paulit-ulit nilang pinapaalala na ang hustisya ay hindi dapat maging bingi o bulag. Na sa kabila ng lahat ng sakit, may mga taong handang tumayo at ipaglaban ang nararapat. At higit sa lahat, na ang alaala ng kanilang mga ninuno ay hindi kailanman malilimutan. Kung ating pagninilayan, ang Operation Nemesis ay hindi lamang kasaysayan ng paghihiganti kundi ng matinding pagmamahal sa bayan. Isa itong pagpapatunay na ang katotohanan at katarungan ay may kakayahang maglakbay, lampas sa oras at lampas sa hangganan. Ang mga pangalan ng mga biktima ng genocide ay maaaring hindi na natin mabanggit isa-isa, ngunit sa pamamagitan ng operasyong ito, sila ay binigyan ng tinig. Isang tinig na hanggang ngayon ay patuloy na umaalingawngaw, hustisya, alaala, at katarungan para sa lahat ng nawala.